Tangina yan. Umalis na kayo. Wala na si tatay. <laughs> Wala na magugulo sa akin. Wala na yung tropa ni Sam.
Magandang buhay mga kakwentuhan, walang kamatayang usapin, controversial pa rin. Pinag-uusapang hiwalayan ng KathNiel Love Team ay talaga namang hanggang ngayon patok na patok pa rin sa social media. Kung kaya't ating pag-usapan itong si Kathryn Bernardo sapagkat durog na durog na naman ang kanyang damdamin ng kanyang puso dahil sa kanyang narinig sa bagong nag-leak na video ng usapan ng tropa ni Daniel Padilla tungkol sa mga babae. Pero bago ang lahat mga kakwentuhan, ay baka na naman panoorin muna natin to. Huwag na huwag kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kang updated tuwing meron tayong bagong video na ina-upload dito sa KalyeKwento eight two one. So tara na mga kakwentuhan, atin ang pakinggan itong kumalat na usapan ng magbabarkada na sila Daniel Padilla tungkol sa mga babae.
Sabi ko, ang init-init niya yung taong yun. Ang bango. Feeling niya kamukha niya si, ano eh. <laughs> Si, sino to? Si Billy Joe. Billy Joe. Amo, feeling niya kamukha niya yung Green Day na singer, si Billie Joe Armstrong. <laughs> Tapos tangin ng baho tuloy, naka Guns N' Roses na t-shirt, tapos naka leather jacket.
Seryoso?
Tapos yung leather pang pangit, parang pang, pang motorista na ano.
<laughs> Parang nabibig bike.
Oo, ganun.
<laughs>
Tapos tawang-tawa kami, putang ina naman to. Tapos ito na, nag-text. Nag-text. Sabi ko, text na nga ito mamaya.
Grabe talaga sapagkat
Pag uwi ko, may nahanap ko phone ko. Asan phone ko? Sabi ko, Tsumi, wala pa. Di ba? Tangina naman. Pati si Litsumi nandito nun.
talaga. Kaya hindi na
Ano mo si Litsumi dito?
Ah.
nakakatakot magulo sa Bernardo,
Dalawang araw sila Royo dito eh. Tapos
Yun ba yun nung bagyo?
ano?
oo.
Bagyo ba yun?
Malakas lang yung ulan. Tapos yun.
Tuloy.
Text ako pagdating ng phone. Dito na ako sa bahay. Yun lang. Shit. Aalala na ako. Kasi gusto ko na talaga siya. But before niya pala ibaba sa'yo, may tatanong pa pala ako sa'yo mamaya. Usap tayo mamaya. Sabi niya, oh, sige, sige. Text ko na lang. Ito na si Matt. Tapos text ko dito na bahay. Hindi nag-reply. Nung paalis na kami nag-reply. Bahay ka na. Oh my God. Kinikilig na naman tumbong ko, men. Ang inang yan. Umalis na kayo.
Wala na si tatay. <laughs> Wala na magugulo sa akin. Wala na yung tropa ni Sam.
So ano inyong masasabi mga kakwentuhan, mga KathNiel fanatic dyan? Mag-comment naman kayo dyan, mag-ingay tayong lahat tungkol sa pinaggagawa ni Daniel Padilla. Huwag natin hayaan na talagang lagi na lang nadudurog ang puso ni Kathryn Bernardo. Atin itong damayan. Hala, tara na! Mga kakwentuhan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga bagong padpad sa ating munting channel, alam nyo na ang gagawin. Di ba, di ba, di ba? Pa, ba, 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 bye. Lagi naman itong sinasabi ko na pakisubscribe at huwag kalimutang pindutin ang notification bell. Please lang ha. At talagang mag-iingat po tayo lagi sa araw-araw. Maraming salamat!